Ahas yan ah.
Ahas? Ahas yan?
Ahas.
Ahas?
Ah.
Ahas daw. Hindi mo to ahas. Oh.
Dalhin mo na papa doon.
Sa Tantan, Marvin. Tantan.
Mama.
Yan mga kabasakal, may nakita na naman po si Basakal. Kung anong bagay na naman po ang nandun sa loob. Yan dyan. At ating sisilipin.
Huwag mo sundutin. Alis yan.
Kami po ay sakay ng bangka ngayon.
Saka na dito.
Mama. Mama, may sasabihin ako sa'yo.
Hindi, ayun oh. Nagalaw oh. Hahaba yung
Guys, mga tulungan mo ako din eh. Magulo.
nasa ex.
Doon, doon ka kumuha.
Yun ang uh, tanggalin mo. Yun ang tanggalin mo. Tinutok mo na sa ulo kong camera mo ulit mga. I-play mo ng bago.
Kain. Baka matinik na. Tulong na kayo.
Mama. Naligaw ako na eh.
Doon ka umihi sa labas, huwag dito.
Baka nandito tayo, Mama.
Sige, mahulog ka dyan kasi.
Mm.
Nandiyan pa rin?
Mm.
Ano ganyan tilap tilapia?
Meron yan mo.
I-zoom ko na.
Hindi, hindi, itapat mo doon.
Paano? Ang hirap at baka maano. Mahulog eh.
Mamahulog masagi ng masagi mo cellphone mo.
Hindi, itapat sa.
I-zoom ko na lang. Kita naman.
Tapos sasabitan kong ulo.
Kita naman kahit zoom. I-zoom ko na.
Oo. Nangyari. Yan. Ano ito?
Yan na, naku, nakita.
Ano yan? Oh. Ating ilalabas.
Asa tayo.
Ano ito?
Nahas yan ah.
Ahas? Ahas yan?
Ahas.
Ahas?
Ah. Ah.
Ahas daw. Hindi mo ito ahas. Oh.
Dalhin mo na papa doon.
Sa Tantan, Marvin. Tantan.
Mama.
Yan, ako.
Ayan na. Ako wala na.
Nakawala. Yan. <laughs> Wala na.
Pero ulo. Yan, hindi ka na nakakuha sa Tantan.
Hindi ah, meron na. Yan, nakawala po ang ating hinuhuli.
Oh, Roswell, ahas yun.
Pero tayo kakain muna.
Tara, kain na tayo. Gutom na.
Tayo gutom na.
Dito na tayo kumain.
Ate, payungan mo.
Ang init namin.
Kaya nga, hindi, ano mo lang ang ano.
Tayo ngayon.
Aswel! Shout out, Roswell!
Tapos yung ano, bet. Bet, yun. Yung mga naglilinis.
Mm.
Yung videohan.
Hmm. Ayos pala dito yung naglilinis.
Stop.
Yan.
Tayo ito.
Yan, daming lumot.
<laughs> Hindi tayo makalis.
Mama, i-picture mo ako.
Akin na yung ano. Aray, tutulak ko, aray. Hinalot niya yung lumot. Naglilinis sila.
Ang ano, karto mo lang ulo.
Ha?
Camera sabi mo, eh, ano sa init. Bakit ka tapat din, hindi maka...
Dito ka. Lipat ka dito, mama.
Dami daw.
Ha?
Dami tulya.
Eh? Baka wala nangunguha dito.
Yan ako tulya, ang dami.
Ay, ang init.
Mami, mali, maliligo na ako,
Eh.
Mamaya, mamaya.
mama.
I-video mo rin tabi, sila, hindi ako.
Mm-mm.
Hindi makakatawa si Priscilla kahit anin ka.